Everyone, welcome back to my channel. So, magandang balita mga idol. Failed na naman ng bida. So, itong aking reapply button mga idol ay napindot ko na. Kaya lang ang problema, yung resulta ay hindi naging maganda. Kasi base sa kanilang pagre-review ay yung aking mga video ay hindi lumusot dun sa automated system na ginawa ng YouTube team. At saka dun sa manual, dun sa tao na nag-review, nag-review ng channel ay hindi tagal lumusot. So, no choice na talaga mga idol na i-delete na o remove, i-remove ko na yung mga video came from Creative Commons Attribution. So, pero, pero pasok pa rin naman mga idol dun sa four thousand watts hour. Yun naman kasi ay four thousand hours in the last twelve months. So, kinuwenta ko. Sa bali ang total ko last, last twelve months is twenty-one thousand or more than twenty-one thousand hours. So, kahit i-delete ko, may sobra pa siya na ten thousand hours. Kaya, nagdesisyon ako na i-appeal. Ang problema, kapag pala naman ikaw yung nag-appeal at na, na-delete na video ay more than three, three videos, sabi ng YouTube, hindi nila pwedeng i-review. Kasi more than three na nga. Kasi nagkaroon ako ng duda doon sa, doon sa sarili kong video na kasi meron nga siyang music. Pero yung music namang iyon ay kinuha ko dito sa YouTube library kaya malakas ang loob ko. Pero dahil nga sa paninigurado, dinelete ko na rin. So naging apat. Naging apat yung pagdidelete ko. So kaya hindi pumayag ang YouTube na i-appeal. Kaya ang mangyayari, ang mangyayari, mahihintay ko ang January fourteen na pangatlo, pangatlong re-appeal. Ah, pangatlong re-apply. Kasi na-failed tayo from the start. Saka nga ito, itong pangalawa na failed again. Pero nakakapanghinayang naman talaga kung halimbawa ay halimbawa kung sa iba-iba mga idol ay susuko na nga kasi pera, panahon, abala, sama-sama na. Kumbaga nakakasakit talaga, nakaka nakaka-frustrate. Doon nga sa ma- ma-reject ka ng isang beses sa pag yun nga pagpapasok mo dito sa monetization at na, na-reject ka ng isang beses ay nakakalungkot na. So, so sinugan, sinugandahan pa ng pangalawang rejection. Yun, kaya kaya parang nakakalungkot mga idol. Pero sayang naman yung thirty-eight thousand subscriber kung mawawala. So, well, no choice na rin ako kundi ang maghintay. Sayang naman yung thirty-eight thousand subscriber. Yung iba nga five thousand subscriber, hirap na hirap pa nilang makuha yun. May nga ako mga idol, may thirty-eight thousand. Pero sa kabilang banda mga idol, sa pagpapasok ko ng aking monetization sa pangatlo, sa tingin ko ay Kasi ang tiningnan naman, ang tiningnan naman ng YouTube sa akin, yung video na hindi talaga nanggaling sa akin, originally. Aminin natin na talagang iyon ang galing dito kay doon sa ibang mga quality video. So hindi ko na babanggitin kung saan kung kaninong channel siya nanggaling. Pero na-delete ko na naman. Kaya ang titingnan na lang sa akin ng YouTube ay yung mismong video na nanggaling sa akin. So January fourteen, ano lang ngayon, ah, October October sixteen. Exactly October sixteen. So three months. So, bale medyo matagal-tagal na na pag-aantay ang gagawin ko mga idol. Pero pero kung sa iba-iba mga idol talaga panghinaan na, panghina na ng loob. Kasi yung nga ma-reject ka na isang beses eh, nakakalungkot na eh, kasi sinugandahan pa ng pangalawa. Kasi yung pangatlo mo na napag-aantay, medyo may kahabaan na. So bilang isang namumuhunan na nga mga idol ng pera at panahon, tuloy-tuloy na. Eh ano ba kung sabihin ng iba, eh, ang tagal mo na nagbablog, hanggang ngayon hindi ka pa rin kumikita. So sa akin naman palagi mga idol, hindi lang naman ako nakakaranas ng mga ganong mga, yung mga ganong pangyayari. Halos karamihan ng mga nag-vlog na hindi pa nga, yung hindi pa kumikita sa pag-YouTube, nakaka-encounter ng mga ganong, mga naririnig nga sa paligid. Yung ipinagbablog mo dyan, eh ikay magtrabaho na. So dahil nga sa wala nga maipakita pa nga, nga yung pruweba, sabi nga na iba, to see is to believe. Kumbaga marami din nag-antabi, sabi, sabi ko ako ay saan mamonetize na. Pero pag nalaman ng mga mga kakilala ko na hindi pa nga na-approve, sasabihin lang sa akin ay kung pinagbablog mo na tinatrabaho mo na. Ayun. Pero sa isang banda mga idol, totoo nga yun. Kaya nga lang eh di namuhunan na. Tuloy-tuloy na, eh, ano ba kung yan ang tagal. Pero sana naman ito sa aking pangatlong pag-apply sa monetization, ano, sa June, sa Jan, June, January fourteen, twenty twenty-five. So medyo mahaba rin aking paghihintay. Ay sisiguraduhin ko na na wala na makikita ang YouTube na nga problema. Yung makasunod na ako dun sa kanilang community guidelines. Sarili ko ng video yung aking ipapasok. Hindi na ako gagamit ng Creative Commons. Tapos eh, siyempre, iiwasan na rin natin yung mga copyright. Kadalasan naman sa nakaka-copyright doon sa music. Ngayon naman sa video, minsan hindi talaga nakakalusot doon sa reuse content. So, okay lang naman, hindi lang naman siguro ako nakakaranas ng ma-failed. Ma-failed siya sa three times. three times na ma-failed. Ewan ko kasi siguro madalang ang nangyayari ngayon mga idol, yung ma-failed ka ng three times. Pero ito naman ang three times ko sa January fourteen pa.
Ipilit ko na ma mailusot sa January fourteen. So, failed again. Itong pangalawa kong pagre-reapply. Sayang, nakakalungkot mga idol. Pero hindi pa rin tayo susuko kasi ngayon sumuko yung pag ikaw sumuko na, italo ka na kasi sumuko ka na. Ang ano talaga diyan, sinusubok nga lang talaga kung hanggang saan ang iyong yung resiliency, yung sinasab tinatawag na resiliency. Yung, yung pagtitiis, mga idol, yung, yung pagtitiis kung hanggang saan yung kaya mong tiisin para doon saan nga eh, mayroon kang tinatahak na gustong marating. Kahit pa sabihin three times, four times na, na failed. So, yung word na give up, pipilitin ko na wag ako matalo ng word na give up. So, laban lang. Upload pa rin ng upload kahit pa sabihin, nga, amin na natin mga idol na sa from, from the start na nag, nag-vlog ako, medyo may kalakihan na talaga yung aking na nagagastos. Pero may pera lang, ang inaano ko doon yung panahon. Siyempre, umiid na, umiidad na rin tayo. Tsaka kinakain na ng pagbablog ko yung mga dapat kong gawin, eh kumbaga dito ko na inuubos. Ay baga mantagang kinakain pa rin ako ng nga, yung isa na nasusuya rin, pero ang nagbibigay lakas lab, loob lang sa akin, nagbibigay lakas lang eh doon sa mga ibang content creator na nakaranas ng yung nga disappointment. Nakakaranas din sila ng disappointment. Kaya lang nila natalo kasi hindi sila sumuko. Pero sila nakaranas ng one, two, hanggang three, three times disappointment. Disappointment sa YouTube. Pero hindi sumuko hanggang sa nga ma-reach nila yung yung para sa kanila, narati, na, nakuha nila. Sa huli, ayun, panalo pa rin. So kahit ako'y na, nadalwahan ng rejection mga idol, magkapatuloy pa rin ako mga idol. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy pa rin ako sa pag-vlog. So wala na rin akong pakialam dun sa sinasabi ng ibang, yan, tagal mo na nagbablog, hindi ka pa kumikita dyan. Na, talagang ganun mga idol. Kaya nga, yung sinasabing, yung pinaka-successful na tao ay, naka, ay dumaan sa isang pinakamahirap na sandali ng kanilang buhay. Kalimitan sa mga successful na tao ay sila, sila pa yung dumaan ng mga, mga malulungkot na malulungkot at saka yung mabibigat na pangyayari. Kasi mararamdaman mo lang yung tamis ng tagumpay kapag naramdaman mo yung pigati. So hanggang dito mga idol, salamat. Salamat sa panood. Thank you. Thank you for watching. Hindi tayo susuko. Laban lang kahit na na-disappoint ako sa ikalawang pagre-reapply. May pangatlo pa naman. Sana ako matanggap, matanggap na ng YouTube sa pangatlo. Thank you. Thank you for watching.